Magandang hapon po mga kaibigan at welcome back sa ating uh, munting channel, Munting Rabbitry. Ang uh, pag-uusapan natin ngayong hapon ay uh, magkano ba yung benta namin dito, yung ating mga kits na nasa forty to forty-five days old na. At siyempre pag-uusapan din natin kung uh, kikita ba tayo sa halaga na binibenta namin yung ating mga kits. Yan. So at po ay nawalay na natin. Kung napapansin nyo, wala na po yung dam dyan. Uh, nailipat na po natin. Uh, nilagay natin sila dito kasi mas maluwag. Uh, ito na po yung ating mga kits, mga magaganda. Local New Zealand lang po ito sila. Ayan. Kulang na ng tubig sa dami nila. Ayan po. Ito ay magkapatid, ito at saka ito. Ayan. Ito hindi. Ito ay pito yung dito dati at yung tatlo dyan dito galing. Uh, inakyat lang natin dito. So tingnan nyo naman. Uh, sa, kung titingnan nyo naman, uh, magaganda yung mga kits natin kahit man uh, local New Zealand at uh, alagang uh, Integra three thousand lang po ito. Okay. Yan. So we are hoping na mabenta natin ito lahat para mayroon na naman tayong pangbili ng uh, feeds, at kung hindi man, hindi naman natin katayin, benta as meat or dressed uh, rabbit na. Yan. So magaganda yung ating mga rabbit kits ngayon, malulusog. Ito ay malalaki na. Yan, forty-five days old na yan. Lipat tayo sa ibang cage. Ito po, uh, pito din sila dito. Yan, isang uh, nanay lang ito. Yan, ito yung uh, uh, pellets nila na hindi pa nila naubos. Nilalag-, nilalagyan ko talaga, talaga sila para hindi sila mawala ng pagkain. Ayan, uh, pito ito lahat sila. Ayan, magaganda rin. Ito naman ay uh, nasa forty-three days na, forty-three days old. At uh, binibinta din natin to. Yan lahat. Yung ganun din, kung hindi naman mabenta lahat, ay pwede natin ma, uh, palakihin hanggang four months. O hindi na natin paabutin ng six months kasi medyo lugi na tayo. four months, harvest time natin, uh, as dressed uh, rabbit na po para pang meat. Ayan, pito ito lahat. So may seventeen kits na tayo, sampu kasi kanina. Ito naman ay uh, pito. Tara, lipat tayo sa ibang cage. Uh, ito naman po ay uh, sampu din. So may uh, dalawang nanay ito, lima, uh, lima yung sa kabila, lima yung kay Yula, ay uh, lima kay Gray. Ayan po. Magaganda din to. At may mga magagandang kits dito, malalaki. Ayan, ito siya. That's pattern. Ayan. May mga black tayo. Ayan. Uh, black yung mata, pero puti lahat.
Ayan. Ayan, natutulog lang yan. So, ayan po. Sampu din to lahat uh, for sale. Ganun din kung hindi mabenta, uh, palakihin natin hanggang uh, four months. Tapos nun, katayin na natin. Kasi kung uh, palakihin pa natin hanggang six months, medyo lugi na tayo sa pagkain. Uh, pinapalaki lang natin ng ganun kung uh, gagawin nating uh, breeder. Ayan. Ang tanong, magkano ba yung benta natin dito sa ating uh, mga rabbit kits? Dito po uh, sa amin dito, ang benta namin ay uh, two hundred fifty isang uh, piraso. Uh, siyempre limang daan kung uh, pair na po. Pero sa atin dito, kasi uh, parang anniversary sale na lang din, kasi hindi ko hindi rin namin napansin na isang taon na pala tayo mahigit. So meron tayong uh, sale na ginagawa ngayon, uh, six hundred for trio. So dalawang uh, doe, isang buck po. Uh, good for uh, sa mga beginners na gustong mag-umpisa. Dalawang doe, isang lalaki. Ayan. Yan po ang presyo natin dito, two hundred fifty per head. Uh, sa iba naman, meron silang uh, presyo na three hundred. Uh, meron ding three hundred fifty. Pero dito talaga sa atin, uh, two hundred fifty per head lang po. Uh, baba din, bababa din yan kung uh, uh, maramihan yung uh, ang uh, pagkuha mo. Kunwari, bibili ka ng sampu, pwede natin bigay ng uh, two hundred per head as a discount na rin. So, pero sa akin, sa mga gustong matuto, gustong mag-alaga o gustong mag-start ng uh, pag-alaga ng rabbit, I would suggest na bibili muna tayo ng local New Zealand kasi mas mura kontra sa mga mga hybrid at saka pure breed na hindi masakit kung mamatayan man tayo, diba? two hundred fifty. Samantala yung mga hybrid at saka pure breed nasa uh, one five pataas na yon. Depende na yan din yun sa uh, breed at saka depende yun sa uh, breeder. Pero sa pagkakaalam ko, two months yung uh, nire-release nila. Ayan. Ang tanong kanina, kung kikita ba tayo sa ating presyo dito, two hundred fifty per head na kits na forty-five days old. Of course, kikita po tayo. Kasi sa isang buwan, yung thirty days, wala pa masyadong uh, feeds yun na kinakain nila. Kasi nga, uh, nagdididi o dumididi pa sila sa nanay nila. Merong, uh, kumakain sila ng feeds around uh, uh, twenty-five days old or twenty to twenty, uh, twenty days old to thirty days old na yan. Uh, tumitikim na yan sila ng uh, pellets. Pero siyempre, uh, mga maliliit, uh, hindi pa masyadong kalakihan yung kinakain nila. Kikita po tayo kahit papaano. Huwag na natin babaan dun sa two hundred kung maramihan yung bili.
I would suggest na hindi na natin babaan ng two hundred. Yan. For local New Zealand, of course. Yan po. Sa mga gustong mag-umpisa at gustong matuto, would suggest local New Zealand muna. Uh, yan. Meron tayong available dito, lalo na sa mga kapitbahay natin o malapit lang dito sa amin. Meron po tayong available. Yan. Magaganda din po ang ating mga kits. Yan, malulusog din. Yan. Malalaki din to. Itong itim malaki. Yan. So, sa pag-aalaga ng uh, rabbit, yun nga sabi ko kanina, uh, sa mga nagdaang uh, videos ko ay uh, ganun din sa mga pag-aalaga ng ibang hayop. Uh, kailangan mo ng passion at uh, pagmamahal sa mga ginagawa mo. At saka, uh, lagi kang motivated to na mag-alaga sa mga hayop na inaalagaan mo. Kasi kung hindi mo hindi ka motivated at hindi mo gusto yung ginagawa mo, of course hindi mo tatagal. Ayan po. So ganun lang po ang uh, presyuhan namin dito. May kamurahan, siyempre local New Zealand lang po. Pero this is a good start sa mga gustong matuto uh, mag-alaga ng rabbit para hindi ma masyado mahal uh, yung kung mawalan man tayo ng kits. Ayan po. At saka yun nga, ang gamit natin dito ay Integra three thousand lang po. Yan. Kasi ang pagkakaalam ko, ang uh, rabbit feeds ngayon nasa forty isang kilo. Yan po. So may uh, meron po tayo ditong uh, dalawang uh, first timer. Kailangan po ko palang uh, lagyan to ng uh, nest box. Hindi ko pa nagawa, uh, hindi ko pa nalagay. Yan. Itong dalawang to, due date nila ngayon. Uh, pwede din sila mag-drop by Monday. Yan po. May kalakihan ng tiyan, no? Yan. Laylay na yung masyado yung tiyan. Ito nakadapa pa kahit buntis. So possibly mga ilan lang yung, yung mga kits niya, mga tatlo, apat, ganun. Pero ito siguro may karamihan to. So ayan lang po. Kung meron kayong mga tanong, uh, go ahead and just comment below. For sure naman na sasagutin natin. At sa mga bago at dati nating mga kaibigan na mga uh, die hard at walang sawang sumusuporta sa ating uh, munting channel, Munting Rabbitry, marami pong salamat. At kung nagawi ka lang dito at gustong matuto uh, paano mag-alaga ng rabbit, be sure to subscribe lang po. Kasi nag-upload tayo ng mga rabbit videos kung paano mag-alaga ng mga rabbit. Yan po, maraming salamat and see you in our next video.